Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maging sunod-sunuran sa'yo ang taong mahal mo, partner mo, boyfriend mo o girlfriend mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung para bang siya ay maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso. At dahil sa ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya, kaya ngayon gusto mo na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng larawan niya. Dapat meron kang actual photo sa kanya. At kung wala naman kayong actual photo niya, at meron kayong larawan niya dyan sa cellphone mo, ay maghanap po kayo ng paraan para ma-print po ito. At pagkatapos, isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya sa likod ng picture niya. At nang masulat mo na ito, kumuha ka lamang ng pula na tela at kumuha ka rin ng isang sili, maliit na siling labuyo. Ang gagamitin sa ritual, pula o green na sili ay pwedeng gamitin. At sabay mong ibalot ang larawan niya at ang sili sa pula na tela. At pagkatapos mo nang mabalot ito, kumuha ka rin ng pula na pantali. Pula na thread ay pwedeng gamitin at talian nyo lamang itong ritual na binalot mo sa tela at saka mo na ito itali sa baywang mo. Basta itali mo lamang ito sa baywang mo kahit saan ka man magpunta, ay paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa'yo at maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso. Magtaka ka na lang kung siya ay nagbago na at siya na naman ang sunod-sunuran sa'yo. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell. At sa tuwing kayo ay maliligo, kunin mo lamang itong ritual dyan sa bewang nyo. Huwag nyo po itong basain. At itago ito o itali ito sa bewang mo hanggang kailan mo gusto. At kung hindi kayo komportable na ilagay o itali ito sa bewang nyo, ay pwedeng ilagay mo lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo o sa wallet mo. Basta dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At dapat wala kayong pinagsabihan o pagsasabihan sa mga ritual na iyong ginagawa. At dapat careful po talaga kayo ni kahit isa, kahit kaibigan mo, pamilya mo, dapat hindi talaga sila makakaalam sa mga ritual na iyong ginagawa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.